Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Pebrero dalawampu't anim, dalawang libo't dalawampu't lima. Ang araw na ito ay bumabalot sa iyo ng isang mahiwagang enerhiya na nagdadala ng malalim na pagninilay at emosyonal na paglilinis. Bilang isang Sagittarius, likas kang masayahin, puno ng inspirasyon, at may malakas na udyok na akayin ang iba patungo sa mas maliwanag na direksyon. Subalit, ngayong araw, hinihikayat kang ilaan ang parehong lakas na ito upang suportahan ang iyong sarili, hindi lamang ang iba. Ang iyong malasakit at kakayahang magbigay ng pag-asa sa iba ay isang biyaya, ngunit ngayon ay isang paalala na ikaw rin ay may sariling damdamin at pangangailangan na dapat mong pahalagahan. Hindi mo kailangang ipagpaliban ang sarili mong kagalingan para lamang mapaligaya ang iba. Ang pag-aalaga sa iyong sariling emosyonal at espiritual na estado ay isang tanda ng tunay na kalakasan at hindi kahinaan. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng oras sa iyong sarili, mas magiging handa kang harapin ang mundo ng may mas matatag na pundasyon ng kaligayahan at kapanatagan. Maaari mong maramdaman na may bumabalot na pangamba o bigat sa iyong isipan, isang uri ng pakiramdam na tila may nais kang bitawan ngunit hindi mo matukoy kung ano. Ito ay isang paanyaya upang pag-isipan kung may mga bagay kang kinikimkim, mga alaala, hinanakit, o mga bagay na matagal mo nang nais pakawalan ngunit hindi mo nagagawa. Ang emosyon ay bahagi ng iyong paglalakbay, ngunit hindi mo kailangang manatili sa anino ng nakaraan. Ang kalayaan ay isang pangunahing tema sa iyong buhay, at ngayon, binibigyan ka ng pagkakataong tunay na maranasan ito sa mas malalim na antas. Kung may mga pangyayari o alaala na patuloy mong binabalikan at tila humahadlang sa iyong pag-usad, ito na ang tamang sandali upang tanungin ang iyong sarili, ano ang tunay na halaga ng pagpapanatili ng mga ito? Kung ito ay nagdudulot lamang ng pasanin, baka ito na ang tamang oras upang palayain ang sarili sa tanikala ng nakaraan at bigyang daan ang isang mas malayang kinabukasan, habang ikaw ay naglalakbay sa araw na ito. Pag-isipan kung paano mo ginagamit ang iyong karunungan upang mas maging malinaw ang iyong pananaw. Ang iyong isipan ay malawak, puno ng ideya, at madalas ay nakatuon sa hinaharap.
Ngunit ang araw na ito ay isang paalala na minsan, ang pinakamahalagang hakbang ay hindi sa kung ano ang susunod mong gagawin, kundi kung paano mo haharapin ang kasalukuyan. Maaaring may mga bagay kang pilit na iniiwasan dahil ayaw mong harapin ang sakit o pagkalito na dulot nito. Ngunit ngayon, hinihikayat kang harapin ito ng may tapang. Hindi lahat ng sagot ay makikita agad, at hindi lahat ng bagay ay kailangang agad na maunawaan. Minsan, ang pagtanggap sa kawalang katiyakan ay ang unang hakbang tungo sa tunay na kalinawan. Sa bawat sandali ng pagninilay, maaaring mapagtanto mong ang hinahanap mong sagot ay matagal nang nasa harapan mo, hinihintay ka lamang na mapansin ito ng walang takot o alinlangan. Ang buwan sa ilalim ng impluwensya ng Aquarius ay nagdadala ng enerhiya ng malinaw na pag-isip at emosyonal na paglilinis. Hinihikayat kang suriin ang iyong damdamin ng may layunin at lohika, sa halip na hayaan silang lamunin ka. Ano ang mga emosyon na matagal mo nang bitbit? Mayroon bang mga bagay na hindi mo pa pinapalaya? Ang bawat pagbitaw ay isang hakbang patungo sa panibagong simula. Huwag matakot sa proseso ng paglilinis, ito ay isang kinakailangang yugto upang mas maramdaman mo ang tunay na kalayaan. Ang kalinawan ng isipan ay nagsisimula sa pagtanggap ng katotohanan, gaano man ito kasakit o kahirap harapin. Sa pamamagitan ng pagiging bukas sa katotohanang ito, nagkakaroon ka ng kakayahang kontrolin ang iyong emosyon, sa halip na hayaan silang kontrolin ka. Sa sandaling piliin mong tanggapin ang nararamdaman mo at hayaang ito ay dumaloy ng natural, mararamdaman mo ang isang bagong uri ng kapayapaan, ang kapayapaang nagmumula sa tunay na pagpapalaya sa sarili, sa aspeto ng iyong relasyon sa iba. Maaaring may mga pagkakataon ngayong araw na mas gusto mong mapag-isa, ngunit ito ay isang pagkakataon din upang pagnilayan kung paano mo mapapalakas ang iyong koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. Ang pagiging totoo sa iyong sarili ay isang mahalagang bahagi ng iyong relasyon. Kung may mga hindi pagkakaunawaan o hindi malinaw na emosyon sa pagitan mo at ng iba, gamitin ang araw na ito upang linawin ito. Ang iyong kakayahang magsalita ng may katotohanan at pag-unawa ay isang malakas na sandata, gamitin ito ng may malasakit at kahinahunan. Hindi lahat ng laban ay kailangang ipaglaban, at hindi lahat ng hindi pagkakaintindihan ay nangangailangan ng mahigpit na depensa. Minsan, ang tunay na lakas ay nasa kakayahang makinig, umunawa, at hayaang ang pagmamahal at respeto ang maging gabay sa pakikipag-ugnayan.
Kung may mga damdamin kang hindi mo pa naipapahayag, baka ito na ang tamang pagkakataon upang sabihin ang nais mong sabihin ng may tapat na puso at walang takot sa paghatol ng iba. Sa aspeto ng iyong personal na pag-unlad, ito ay isang araw ng pagbabago. Ang sakit, galit, o hinanakit na matagal mo nang kinikimkim ay hindi bahagi ng iyong tunay na pagkatao. Ang mga ito ay parang ulap lamang sa malawak mong langit, dumaraan, ngunit hindi nagtatagal. Kapag natutunan mong hayaan silang lumipas, mas magiging malaya ka. Ang positibong enerhiya ay may puwang lamang kung may handa kang bitawan upang ito ay mapasok. Ngayon ay isang magandang araw upang magsimula ng panibagong kabanata, hindi dahil kailangan mong kalimutan ang nakaraan, kundi dahil mas nararapat kang magpatuloy ng may mas magaan na puso. Ang bawat sandali ay isang pagkakataon upang piliin ang kapayapaan, upang lumago, at upang yakapin ang bagong simula na naghihintay sa iyo. Sa pagtanggap sa bawat bahagi ng iyong paglalakbay, maging ito man ay saya, lungkot, tagumpay, o kabiguan, ikaw ay mas lalong magiging matatag at handa para sa kung ano ang susunod na darating sa iyong buhay. Ang iyong maswerteng kulay sa araw na ito ay bughaw at dilaw. Ang bughaw ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan ng isipan, at espiritual na balanse. Samantalang ang dilaw ay nagdadala ng liwanag, saya, at lakas ng loob upang harapin ang anumang pagsubok. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o paglalagay ng mga bagay sa iyong paligid na may ganitong kulay ay maaaring makatulong sa pagpapalakas ng iyong positibong enerhiya. Ang iyong maswerteng numero ay lima, siyam, at dalawampu't tatlo. Ang lima ay kumakatawan sa kalayaan at pagbabago, ang siyam ay sumisimbolo ng espiritual na pag-unlad at pagpapalaya sa nakaraan, habang ang dalawampu't tatlo ay nagdadala ng enerhiya ng kumpiyansa at aksyon. Ang iyong maswerteng gawain ngayong araw ay ang pagninilay o pagsulat ng iyong mga saloobin. Sa pamamagitan ng pagninilay, maaari mong makita ang mga sagot na iyong hinahanap. Ang pagsusulat naman ay isang paraan upang maipahayag ang iyong damdamin ng walang pangamba. Maaari mong subukang isulat ang mga bagay na nais mong bitawan, at pagkatapos ay sunugin o itago ito bilang simbolo ng pagsisimula ng panibagong yugto. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo ang iyong mga natutunan. Ang bawat karanasan, mabuti man o hindi, ay may dalang aral na maaaring makatulong sa iyong personal na paglago.
Minsan, ang mga pinakamahirap na yugto sa buhay ay siyang nagdadala ng pinakamalalim na karunungan. Hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay, marami ang nagmamahal at sumusuporta sa iyo. Ngunit ang pinakamahalagang pag-ibig ay ang pagmamahal mo sa iyong sarili. Tandaan na ikaw ay isang Sagittarius, malaya, matapang, at puno ng pag-asa. Hindi mo kailangang dalhin ang bigat ng nakaraan ng mag-isa. Hayaan mong ang araw na ito ay maging simula ng isang bagong yugto, puno ng liwanag, inspirasyon, at walang hanggang posibilidad. Ang mundo ay puno ng oportunidad, at ang iyong landas ay patungo sa mas maliwanag at mas makabuluhang hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.